Kilala bilang isang madiskarte at wais na misis, hindi nakapagtataka na isa si Neri Naig Miranda sa masugid na sinusubaybayan ngayon sa social media. At isa nga sa inaabangan kay Neri ay ang mga naibabahagi niyang wais tips na nakakatulong para makatipid sa pang-araw-araw na gastusin. The Philippines Showbiz List presents Mga Wais na Misis. Tips mula kay Neri Naig Miranda. Gardening. Noong panahon ng pandemya ay isa si Neri sa mga naging inspirasyon ng marami. Hinikayat niya ang publiko na magkaroon ng garden sa kanilang mga tahanan dahil nga napakahalaga nito sa oras ng krisis at kawalan ng hanap buhay upang may mapagkunan ng pang-araw-araw na pangangailangan. Ipinakita niya na bago pa man dumating ang hindi inaasahang pandemya ay mayroon na siyang vegetable garden na mapagkukunan ng pagkain. Ayon kay Neri, hindi kailangan ng malaking lupain upang makapagtanim dahil kahit sa paso ay pwede itong gawin. Anya, napakalaki ang naitulong ng kanyang mga pananim dahil bukod sa nakatipid siya ay nakakatiyak pa siya na masustansya ang gulay at pagkain na ihahain niya sa kanyang pamilya. Bargain items. Mahalaga kay Neri ang mapanatiling maayos at maganda ang kanilang tahanan na hindi kailangan gumastos ng napakalaki. Kasama nga sa kanyang tipid ideas ay ang pagbili ng mga gamit sa bahay tulad ng mga furnitures na hindi niya kailangan pang pumunta ng mall dahil sa alam niyang mahal ang presyuhan rito. Minsang naibahagi ni Neri na mahilig siyang tumambay noon sa mga Japan surplus dahil sa nakakamura siya at ang ibang gamit nila sa bahay ay doon galing. Tunay ngang wais si Neri dahil maging ang nagbagsak ang mga puno sa kanilang subdivision ay kanyang pinakinabangan. Katunayan, ang napulot niyang trunk mula rito ay ginawa niyang base para sa gun table ng mister. Samantalang ang tabletop na wooden spool naman ay nabili niya sa junk shop na nagkakahalaga lamang ng 180 pesos. Hindi lang pagdating sa gamit sa bahay umiiral ang pagiging madiskarte ni Neri, kundi maging sa kanyang mga sinusuot na damit. Marami nga ang humanga sa kanya na wala itong kaarte-arte at napanatili ang pagiging masinop sa pera kahit na kaya nitong bumili ng mamahalin ay mas pinili nito ang ukay-ukay. Katunayan ay may negosyong ukayan si Neri sapagkat nung kanyang kabataan ay puro ukay ang binibili niyang damit at kahit ngayong asensado na sa buhay ay namimili pa rin siya ng damit rito. Isa nga ito sa kanyang wais tips na hindi kailangan ng mahal kung gusto magkaroon ng branded items dahil makikita ang mga ito sa ukay-ukay. Tiyagaan nga lang daw sa paghahanap ng magagandang item at higit sa lahat ay mapapamura pa.
Tips on how to save money. Kung nakikita siya ngayon bilang wais na misis, aminado si Neri na bago siya matutong mag-budget at mag-ipon, ay malala siya sa pera. Sa isang blog na ibahagi niya na ang pera sa kanya dati, pakiramdam niya ay hindi mauubos o pag maubos man, may darating din naman. Anya, maling-mali siya sa kaisipang yon. Katunayan si Chito raw ang nagturo sa kanya kung paano ang tamang pag-handle ng pera. Lahad ni Neri na ang formula niya sa pagtitipid ay sa pamamaraang income minus expenses equals savings. On kids' future. Tunay na wais nga si Neri na pati future ng dalawang anak na sina Cash at Miggy ay kanyang pinaghahandaan. Tips niya sa tulad niyang mga magulang ay ang masiguradong magiging maayos ang kinabukasan ng kanilang mga anak. Katunayan ng magdiwang ng isang taong kaarawan ang bunsong si Cash noong nakaraang taon ay nagbukas si Neri ng bank account at kumuha ng dalawang insurance para sa anak, isa pang stocks at isa sa life insurance. Ang pera ay mula sa natanggap nito sa selebrasyon sa ninong at ninang ng anak. Paliwanag ni Neri na ang main reason sa kanyang mga ginagawa ay para hindi umasa ang mga ito sa magiging sustento ng kanilang mga anak in the future. Plano rin niyang ituro sa kanyang mga anak ang kanyang wais hacks para naman gawin rin ng mga ito ang kanyang ginagawa kapag may mga sarili na silang pamilya. Nabanggit rin ni Neri na kung ano man ang kinikita ng kanyang mga anak sa endorsements ay talagang hinahati niya para sa savings at investments. Wais tips on business. Ilan naman sa kanyang tips para mas pumatok pa ang negosyo, lalo na ang mga mompreneur kagaya niya, ay dapat mag-invest sa mga taong mapagkakatiwalaan at huwag nakakalimot na magdasal. Importante din kay Neri na may daladala siyang palaging notebook para maisulat ang mga kakailanganin sa negosyo tulad ng checklist at mga ideya. Sumunod ay ang mga hamon sa negosyo bilang oportunidad. Hindi naman anya maiiwasan na may mga challenges pero minsan doon nagbubunga ang negosyo. Ayon kay Neri, saludo siya sa mga nanay na sumusubok ng ibang paraan para kumita ng pera na malayo sa kanilang trabaho o nakagawian. Isa din anya sa mahalaga ay ang pag-aralan at isagawa ang mga ideya at mag-hire ng mga tao na mas magaling sa'yo. Payo ni Neri, ang mga tao na magpapagaan ng trabaho ng isang entrepreneur ang mga dapat i-hire pagdating sa negosyo. Separate money as a married couple. Dahil sa pagiging successful ni Neri, marami ang nagtatanong sa kanya kung paano ang hatian nila ni Chito ngayong financially independent na siya sa mister. Paliwanag ni Neri, may kanya-kanya silang investments ng asawa. Ngunit paalala niya na hindi porke gumana sa kanila ang ganong setup ay gagana rin sa iba. Magkakaiba rin umano ang kanilang circle of friends at business partners. Ganun pa man, naniniwala at nirerespeto nila ang opinyon ng isa't isa. Ang maganda raw dito ay hindi sila nag-aaway sa mga bagay na may kinalaman sa negosyo o pera dahil sa kumikita sila ng sariling pera. Nauna nang inamin ni Chito na mas malaki ang kinikita ng kanyang asawa kumpara sa kanya, ngunit paglilinaw niya na may sarili siyang kakayahan para suportahan ang kanyang pamilya. Layunin umano nila ang maging successful ang bawat isa at mapadali ang mga bagay para sa kanila. Monthly budget. Sa isang interview kay Neri noong 2018, naibahagi niya ang monthly budget nilang mag-asawa ay nagkakahalaga ng 20,000 pesos. Ngunit paglilinaw niya na iba ang sahod ng mga staff nila. Buwan-buwan daw binibigyan siya ng kanyang mister ng pera para sa mga gastusin sa bahay. Marami naman ang nagtaka kung paano pinagkasya ng mag-asawa ang naturang budget. Alam na alam naman daw ni Neri na para mamuhay ng komportable sa bansang ito ay kukulangin ang halagang 20,000 pesos. Ngunit sinigurado naman niya na napapanatili niyang maayos at maginhawa ang pamumuhay ng kanilang pamilya sa Alfonso, Cavite. Lahad niya na mas mura ang presyo ng ilang bilihin sa probinsya kung ikukumpara sa syudad, gaya ng mga gulay. Tamang diskarte at pagbabudget umano ang kailangan. Ipinaliwanag pa niya ang halagang 3,000 pesos sa loob ng isang linggo ay saganang-sagana na sila, sobra pa nga. Kapag may gusto daw siyang bilhin para sa kanyang sarili, ay siya na mismo ang bibili nito sapagkat nahihiya siyang manghingi sa kanyang asawa. 1K Weekly Meal Plan. Bilang madiskarteng nanay, isa nga sa inaabangan kay Neri ay ang pagbabahagi niya ng weekly meal plan. Dahil nga rito marami sa kanyang mga taga-subaybay ang nakakuha ng ideya kung ano nga ba ang pwedeng ihain sa pamilya, lalo na sa mga nag-aaral nilang anak at para na rin makatipid sa pagbabudget. Ngunit ang pinakabagong nilabas niyang meal plan tips ay umani na magkahalong reaksyon at may mga hindi natuwa na anilay malayo ito sa katotohanan. Sa buradong social media post ni Neri noong September 10, 2023, ibinahagi niyang ginawang menu sa halagang 1,000 pesos for a week. Makikita sa nasabing menu ang mga pagkaing maaari daw ihanda para sa breakfast, lunch hanggang dinner na mula sa tirang mga ulam sa umaga at tanghalian. Kasama rin sa ibinahagi ni Neri ang palengke list niya kung saan makikita ang listahan ng mga produktong pwedeng bilhin. Sa comment section ng kanyang post ay maraming netizens ang nagtaas ng kilay at kumwestiyon sa 1,000 budget ni Neri. Anila, hindi ito kapanipaniwala, lalo na ngayong nagtaas daw ang presyo ng mga bilihin mapag-grocery man o palengke. May ilan pang naghamon kay Neri na sabihin ito kung saang palengke siya namimili. Kung pagbabasihan ang kasalukuyang presyo ng mga binanggit na ingredients sa kanyang weekly meal plan, malinaw na hindi kasya ang 1,000 piso. Hindi pa nga kasama sa pagkwenta rito ang bigas. Sa comment section ng kanyang post, sinagot ni Neri ang bumatikos sa kanyang meal plan. Anya, lagi raw niya sinasabi sa kanyang mga followers na magtanim sa bakuran o sa paso para makatipid sa ingredients. Kung kaya nga raw na mag-alaga ng manok para palaging may fresh eggs, ay malaking tipid na yon. Ani Neri, bukod sa mga tips sa pagtitipid na naibahagi niya, kakayanin ng budget kung 1 hanggang 3 katao lang ang kakain.
Ngunit ang paliwanag niyang ito ay mas lalong nagpainit sa ulo ng ibang netizens. Anila, maganda ang payo nito na magtanim pero sana maging realistic daw ito na hindi naman lahat ay pwedeng makapagtanim na lang basta sa paso at hindi palaging may bunga. Pag-aalaga pa nga lang daw ng mga manok ay kakailanganin pa ng tamang lugar na hindi makakaperwisyo sa iba. Hirit ng ilang netizens, maipilit lang daw ni Neri ang kanyang pagiging wais na misis. Kasunod na natanggap na batikos sa hiwalay niyang post ay pinili ni Neri na maging positibo kung saan ay namahagi siya ng libreng vegetable seeds. Giit niya na maraming paraan para sa taong madiskarte. Samantala, may iba namang netizens ang sinang-ayunan ang sinabi ni Neri at pinagtanggol siya. Isa nga sa naunang nagpakita ng suporta sa kanya, si Chito. Sa kanyang Instagram post, pinagtanggol ni Chito ang asawa sa patuloy na bumabatikos rito. Sinabi niya na si Neri ay nagkamali nang hindi isinaalang-alang ang mga detalye, kaya't maraming kritisismo ang kanyang post na mga hindi nito taga-subaybay. Binanggit din ni Chito kung gaano kasama ang mundo na kanilang ginagalawan dahil nais lamang daw ng kanyang asawa na magbigay ng tulong sa kanyang mga taga-subaybay. Sinabi din niya na ayusin daw muna ni Neri ang detalye ng meal plan para mas maging helpful ang guide nito. Pagtatapos ni Chito, "For those who got angry and threw stones without knowing the details of what she was doing, good job sa inyo."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!